So ito bang U S B na ito ay kakabog sa sambayanang Pilipino?
Oo, kasi ang daming madadamay. Ang daming lalabas na kung sino-sinong kasama nila.
Oh my God.
'Pag may nangyari sa'kin, maraming madadamay. Marami kasi nandun lahat. Alam mo yon? Accumulated ano 'to, eh, kasi I was supposed to file a case before. Kasi before nga 'di ba nabu-bully na ako. So, I prepared for it.
Aside from that na nag-offer si Liza ng pulburon, so may nakwento ba siya tungkol sa Chukchakan Blues or orgy or you know, swing, swing?
Well, ang swinger, yeah.
Hmm?
Yung parang yeah, yung bata sila.
Yes, swinger, right? Ah, sa kaalaman ng ating mga kababayan, okay, yung hindi naka, yung hindi nakakaalam, uso po yan sa mga polvoronic.
<laughs>
Kapag bangag ka na, nagsiswitch kayo ng asawa o ng partners, right?
Oo. Hmm, mm, hmm.
So, may ganyan bang kwento?
Oo.
Kasi may nakarating sa akin.
May may ganyan siyang may ganyan siyang kuwento sa'kin, hindi lang hindi lang si ano, hindi lang si Liza. Even them.
<laughs>
Like may nagiging may naging, um, girlfriend siya, tapos girl yung isa oo, tas girlfriend din nung isang malapit niyang kaibigan.
Si Tony Boy.
Tapos secretly, yung girlfriend ng kaibigan niya nagchuchuktsakan sila, tapos yung girlfriend din niya nagchuchuktsakan din.
<laughs>
So, alam pero sabi niya sa'kin alam, they know it.
<laughs> Yeah.
Akala nung akala nung girls hindi nila hindi alam nung boys, pero yung mga boys alam. So, they play, you know what I mean?
Tama. Sabi mo, buong pamilya. Paano ma, paano ka nakakasiguro na buong pamilya?
Kasi kaibigan po ng anak ko yung anak nila. <laughs>
Oh my God. So may connection.
So, that's part may connection po. At saka again and again, public po. Naging kaibigan ng anak ko. And it's sad to say, like one of my kids, when I left for U S, para umiwas po sa pangbu-bully nila and everything, and para hindi madamay yung pamilya ko, umalis po ako. Um, pag-alis ko, sinabihan ko pa yung anak ko, "Anak, wag kang mag-iingat ka ha, kasi for sure they will hurt you, they will do something to you para masaktan ako."
Oh my.
What I did, um, pinasundan ko yung anak ko. Naghumingi ako ng tulong sa mga kaibigan ko. Tas nalaman ko talaga, nakita ko, sinabihan ko pa nga siya, "Pag hindi ka tumigil, ipaparade ko kayo." As in, nasa States ako nito. Alam, sinabi ko, ipaparade ko yan lahat. Sabi kong ganon. Tumigil ka kung ayaw mo madamay yung mga kaibigan mo.
So, ang ibig mong sabihin na yung anak mo ay nas, nasadlak sa gano'n, nung ganong polvoronic activity at kasama sa mga ses-, polvoronic session na yon ang mga anak ni Bongbong Marcos at ni Liza Marcos.
Mm-mm. Opo. Opo.
Sino, kung pwede mong pangalanan, or kung pwede lang, sino o tatlo bang anak, dalawang anak, o isang anak lang?
Dalawa. Pero hindi ko papangalanan muna.
Wow.
Pero 'pag nag-comment siya, sabihin ko. <laughs>
Kasi ikaw, you belong to the circle. Ang ex-partner mo yung kasama nila sa polvoronic activity nila.
Mhm. Yeah, mhm, yeah.
So you are so you are very credible. Kaya tinatanong kita na doon ba sa instances na yun, hindi mo man siya nakita na sumisinghot, pero alam mo sa sarili mo na they're doing something inside the room or yeah, okey.
Of course. Of course they do. Kasi parang 'di ba minsan nga kasi may gani ganito 'yan, kapag if you're doing it, 'pag lasing ka na or like you're into it, super lakas ng tama mo, sorry, I'm burping.
Mm.
Ano, um, ang nangyayari minsan 'di ba may naiiwan na residue. <chuckles> Alam mo yun?
Sa bibig?
Ma oo, sa dito sa nose, minsan may naiiwan diyan, mga gano'n.
Oh. Sino naki sino nakita mong na may naiwan na residue?
Madalas lahat naman sila. <laughs> Based on my experience, 'di ba?
<laughs> Oh, 'di ba?
So parang oo. So, gano'n 'yun.
Cathy, teka muna.
Hmm.
Mayroong residue na naiwan kay Marcos Junior na nagva-viral, na sa isang parang ceremony, naalala mo?
Oh, okey.
May meron ditong puti na pulbo, tapos inabutan siya ng panyo nung, you know, ng kanyang P S G.
Yeah. Mhm, mhm.
Nakita mo yun?
Hmm.
So inabutan siya ng panyong ganyan, hanapin mo yun mga mga kababayan.
Hindi. Hindi ko pa nakita, okey.
So merong re residue dito, dito ha, tas inabutan siya ng, ah, ng panyo nung P S G niya, tapos ginanon niya sa public.
Ah. Okey. You will never imagine yung trauma na inabot ko, yung yung may time ayoko ng ayoko ng ano, naiyak ako. Ayoko ng pu bumalik ng Pilipinas. Alam mo yun? Na may time na kung wala akong anak gusto ko ng mamatay. Kasi parang ang sakit-sakit lang. 'Di ba na parang, my God, ten years.
Mhm, mhm.
Tapos bababuyin ka lang. I sacrificed so much, like lahat ng insulto tinanggap ko. Tapos pinagtatanggol ko siya kahit tingnan niyo yung Facebook ko, how much I adore him and everything.
Mas matapang ka sa'kin in terms of pinagdaanan, 'di ba sinabi ko sa'yo 'yan?
Hmm.
And I actually I cried, you know, ah, sa mga naka alam mo bihira akong umiyak sa live ko kasi I want to show people na I'm strong.
Hmm, mm. Hmm. Hmm.
Yung binalya ka ni Anton Lagdameo sa C R, 'di ba dalawang pagkakataon, yung una ti sinabi niya, "Oh, kung kailangan mo lang ng, you know, tsuktsak, andito lang ako." At una, hindi niya nirespeto yung uncle niya, which is your partner. So gustong tanungin ng bayan, ano exactly yung binalya ka sa C R? Paano ba nag-start na gusto ka niyang I'm s I'm so sorry pero kailangan kasi malaman ng publiko, malungkot man ang nang naranasan mo, Miss Cathy, pero kailangan makita ng tao kung ano yung naganap kasi hindi ito biro, you are victim. Napanood ko yung vlog mo actually. You are a rape victim.
Mm.
Thank you so much for your tapang, yeah.
Alam mo, Maharlika, before ko 'to gawin, lahat 'to, as in siguro meron na akong lahat ng nag meron na akong sinabi sa U S B ko, mga hundred fifty U S B yung pinamigay ko. <chuckles> And alam ni kabila kabisado nila yan.
Oh my God! <laughs> Baka naman pwede makahingi baka pwede naman makahingi ng isang U S B diyan.
<chuckles>
Okey.
Papadalhan kita.
Hmm, nawala si ano. Naku, mukhang ginurgor na siya. Okey.